Isang lalaki ang nakulong sa isandaang metrong bangin. Kung siya ay gumalaw ng isang kalamnan, siya ay mahuhulog. Ang lalaking ito ay nakabitin sa gilid ng isang talampas ng buhangin. Isang grupo ng mga surfers ang pumupunta sa isang desyerto na isla upang sumakay sa matataas na alon. Ang mga kaibigan ay may magandang oras at nagtitipon sa paligid ng apoy sa gabi. Sa mga pagtitipon na ito, ibinahagi ng pinakamatandang surfer na si Nilo na may karelasyon siya sa isang babae. Plano ngayon ni Nilo na huminto sa pag-surf at lumipat sa Canada kasama ang kanyang kasintahan. Masaya ang lahat para sa kanya, maliban sa isang lalaki na nagngangalang Elvaro. Habang ang lahat ay nagsasaya, isang naguguluhan na si Elvaro ay nalasing at nananabik na pinapanood ang kanyang dating kasintahan. Ona, naghiwalay kamakailan ang mag-asawa dahil sa madalas na pagtatalo ni Elvaro sa panloloko. Nang gabing yun, nakikipagsayaw siya sa ibang lalaki. Nalasing si Elvaro at nakipag-away sa kanyang karibal at bastos sa kanya. Hindi nagtagal ay kinuha ni Nilo si Elvaro mula sa dance floor. Nag-uusap ang magkakaibigan tungkol sa buhay. Hiniling ni Nilo kay Elvaro na maging tapat sa kung ano ang bumabagabag sa kanya. Sinabi ni Elvaro na sinira ni Nilo ang kanilang magkasama ang mga plano. Pagkatapos ng lahat, ang mga kaibigan ay magsusurf sa kalahati ng mundo at maghanap ng mga babae sa kabilang kalahati. Inaanyayahan ni Nilo si Elvaro na pumunta sa Canada paminsan-minsan. Ngunit hindi siya masigasig sa panukala. Dalawa na pala ang binili ni Elvaro mga tiket sa isang coastal city sa Indonesia para pumunta doon kasama ang isang kaibigan para sumakay sa alon. Ngayon ay naghahatid siya ng mga tiket kay Nilo at sa kanyang kasintahan. Ang gawaing ito ay nakakaantig kay Nilo, at halos magkasundo ang magkakaibigan, ngunit itinuring pa rin ni Elvaro ang pagkakanulo ng crusher ng kaibigan. Pagkatapos, mag-isang nagmamaneho si Elvaro sakay ng kotse patungo sa malayong bahagi ng isla. Sa umaga, gumising siya sa kanyang kotse na may kakilakilabot na hangover. Dumating ang ilang notification. Kanyang telepono. Ipinaalam sa kanya ng kapatid na babae ni Elvaro na kaarawan niya kahapon na nakalimutan niya. Samantala, nakarating siya sa pinakatiwangwang na bahagi ng isla. Kinuha niya ang kanyang backpack at sumakay sa kanya at nagtakdang maghanap ng lugar upang mag-surf. Naglalakad si Elvaro sa matarik na mabuhanging dalampasigan. At biglang natisod. Ibinaba niya ang kanyang tabla at dinadala siya ng maluwag na buhangin sa isang mataas mabatong bangin. Nagawa ni Elvaro na kumapit ng ilang sandali sa isang hindi kapani-paniwalang pagsisikap.
Ngunit hindi na siya makaakyat muli dahil magsisimulang bumagsak muli ang buhangin. Hinukay ni Elvaro ang kanya daliri sa buhangin ngunit patuloy na dumudulas pababa sa dalisdis. Sa sandaling yon, tumunog ang kanyang telepono sa kanya backpack. Sinubukan ni Elvaro na abutin ang telepono para humingi ng tulong, ngunit walang humpay siyang dinadala ng buhangin. Sa gilid ng bangin, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang walang pag-asa na sitwasyon. He's hanging right over sharp bato at mababaw na tubig, hindi makagalaw o mailigtas ang sarili. Sinubukan ni Elvaro na alamin sa pamamagitan ng tainga kung kailan isang malaking alon ang tumama sa bato para makalundag siya sa tubig nang hindi bumagsak. Kaya pinili niya ang tama. Sandali at tumalon. Hinampas niya ng malakas ang isang bato sa tubig gamit ang kanyang balakang ngunit lumalangoy pataas. Siya ay lumabas sa bato, tumayo, humakbang, at agad na bumagsak ng walang nararamdaman dahil siya nabali ang balakang nang matamaan niya ang mga bato sa ilalim ng dagat. Puno na rin ng dugo ang kanyang hita, ngunit maaari niyang igalaw ang kanyang mga daliri sa kanyang nasugatang binti. Kinuha ni Elvaro ang kanyang telepono sa kanyang backpack, ngunit ito ay sira at hindi niya ito maon. Sa desperasyon, humingi siya ng tulong, ngunit walang kaluluwa sa paligid ng ilang kilometro. Binalot ni Elvaro ng t-shirt ang kanyang duguan palad at nagpasya kung ano ang susunod na gagawin. Sa kanyang kalagayan, halos imposible na lumangoy sa pampang, pero wala siyang choice. Nadulas si Elvaro sa tubig, nabalot ng sakit. Sinusubukan niyang magsagwa ng isa braso at isang paa, ngunit siya ay pagod at halos malunod. Ang panloob na pagdurugo ay nagiging sanhi ng tiyan na ito. Mag-crack up, napasigaw siya sa sakit at lumubog sa tubig. Hindi na nakahanap ng lakas si Elvaro para ipaglaban buhay at sumuko. Pinalalabas niya ang hangin sa kanyang mga baga at dahan-daang lumulubog sa kailaliman. Siya sa isip, nagpaalam sa lahat at humihingi ng kapatawaran sa kanyang mga pagkakamali. Sa puntong ito, mayroon siyang hallucination. Naisip ni Elvaro na siya ay nailigtas at bumalik sa pampang kasama si Ona. Sa katotohanan, patuloy na lumulubog si Elvaro at iniisip ang tungkol sa kanyang takot sa kalungkutan. Muli niyang nakita si Ona. Yumakap ito sa kanya at magiliw. Sinasabi sa kanya na kailangan nilang maghiwalay at magsimula sa simula. Kailangang humingi ng tawad si Elvaro sa maraming tao. Kaya dapat siyang mabuhay. Sa mga salitang ito, hinalikan siya nito. Sa paggawa nito, binibigyan niya siya ng lakas para itulak ang sarili sa seabed at patuloy na lumaban para sa buhay. Lumutang si Elvaro sa ibabaw. At sa kanyang imahinasyon, lumalayo siya. Nagawa niyang makarating sa pampang. Napabalikwas siya sa katinuan. Nakaupo sa anino ng malaking bato. Ang mga langaw ay dumapo sa kanyang mga sugat na dumudugo, at walang naghihintay na tulong. Pagkatapos ay napansin ni Elvaro ang isang piraso ng surfboard na itinapon sa baybayin ng mga alon.
Napagtanto niya, kailangan niyang makaalis sa dalampasigan, at mas madaling gawin ito sa pamamagitan ng paglangoy. Gumapang siya sa mga bangin kung saan ang board ay nahugasan, ngunit ang pag-surf ay lumalala. Binuhat siya ng alon at inihagis sa ulo ang mga bato. Muling nahimatay si Elvaro. Nagising siya, nalulunod sa mga alon ng tubig. Nahuhuli niya ang strap ng kanyang backpack sa isang nakausling bato at sa gayon ay nananatili sa lugar. Isang helicopter ang lumilipad sa kanya, ngunit hindi napansin ng piloto si Elvaro mula sa itaas. Humina ang tubig, si Elvaro ay nagyelo sa isang bato. Isang sigul ang lumipad palapit sa kanya at sinimulang tusukin ang karne mula sa kanyang nahati na palad. Dinadala siya nito sa kanyang katinoan at gumagapang siya sa mga anino. Sa daan, isang itinapon na kawit ng isda ang sinundot sa kanyang kamay. Ang sitwasyong ito, ang kawalan ng kakayahan, pagkawala ng dugo, at pag-aalis ng tubig. Sa wakas ay itaboy ang lalaki sa kawalan ng pag-asa. Nawala na naman siya ng malay. Nagigising lang si Elvaro sa gabi at nagpasya na pawiin ang kanyang uhaw. Naghukay siya ng butas sa buhangin at tinatakpan ang ilalim ng tinfoil na yon. Nasa backpack niya, umiihi siya sa butas pero hindi maiinom ang ihi dahil sobra dugo sa loob nito. Palibhasa ay nakaramdam ng sakit, pinunasan ni Elvaro ang kanyang hindi pa gumaling na mga sugat sa tubig alat. Pagkatapos, binalot niya ang sarili sa foil, isang lambat na matatagpuan sa dalampasigan. Pilit niyang pinapainit ito, paraan dahil malamig ang gabi. At nilalagnat siya. Nakarinig si Elvaro ng kulog. Pagkatapos ay malapit ng umulan. At mapapawi niya ang kanyang uhaw. Inilalagay niya ang kanyang tasa sa ilalim ng mga agos ng tubig, ngunit mabilis na huminto ang ulan. Siya ay namamahala lamang upang mangolekta ng ilang mga patak na hindi nagal iligtas sa kanya. Buong gabi, binulungan niya sa sarili niya na ayaw niyang mamatay. Sa umaga, isang sigol ang muling lumapit kay Elvaro, pero armado na siya ng patpat at pako. Itinaboy niya ang sigol at sumigaw ng sumpa. Ang gising nito, maya-maya, narinig niyang nagri-ring ang kanyang telepono sa isang lugar sa malapit. Nagpasya si Elvaro na mayroon ng telepono. Itinapon sa pampang, hinukay niya ang kanyang telepono sa buhangin at nag-video call mula sa kanyang mga magulang. Sinabi ni Elvaro sa kanila ang nangyari sa kanya at humingi ng tulong, ngunit nag-usap ang mga magulang tungkol sa mga makamundong bagay at hindi napapansin na may problema ang kanilang anak. Pagkatapos ay napagtanto iyon ni Elvaro. Isa na naman itong hallucination. Umiiyak siya at sinabi sa kanyang mga magulang kung gaano niya sila kamahal. Lumipas ang guni-guni at muling napansin ni Elvaro ang pagkawasak ng isang surfboard sa dalampasigan. Ngayon ang batang lalaki ay namamahala upang makarating dito. Nakita ni Elvaro na tinatawag siya ng kanyang mga kaibigang surfer na lumangoy sa dagat.
Para siyang nakatayo at nagmamadaling humabol ng alon. Napagtanto ni Elvaro kung gaano kaganda ang kanyang buhay. Ay bago ang kakilakilabot na aksidenteng ito, iniisip ang tungkol sa kanyang mga kaibigan at surfing. Gayunpaman, patuloy siyang nagsisinungaling. Walang magawa sa dalampasigan. Paulit-ulit niyang sinasabi na ayaw niyang mamatay na parang isang mantra. Sinabi ni Elvaro sa mga swooping seagull na siya ay buhay pa. Pagkatapos ay iniisip niya ang may-ari, pinagsasama-sama ang kanyang kalooban, at nagpasyang lumangoy palayo sa isang piraso ng tabla kasama ang natitira sa kanya. Sa isang lugar sa unahan, namataan niya ang isang bangka na may mga tao dito, ngunit hindi niya matukoy kung ito ay isang mirage o hindi. Iniisip ni Elvaro ang may-ari at lumangoy pasulong. Ngunit ang kanyang lakas ay nawawala sa kanya, at siya ay nalulunod. Nawawala ang kanyang huling pag-asa ng kaligtasan. Ang kanyang huling iniisip ay tungkol lamang sa may-ari. Biglang may dumaan na bangka. Elvaro, isang scuba diver ang tumalon, lumangoy hanggang kay Elvaro, at hinayla siya sa ibabaw. Isang medallion, dumulas mula sa leeg ni Elvaro at pumunta sa ilalim. Kaya, ang bahagi ng lalaki ay nananatili sa baybayin magpakailanman. Isang helicopter ang lumipad para kay Elvaro. Agad siyang ginagamot ng mga medic. Mamaya sa ospital, si Elvaro ay nakita ni Nilo. Ang batang lalaki, na mahimalang naligtas, ay nagsabi sa kanyang kaibigan kung ano ang nakatulong sa kanya na mabuhay. Sinabi ni Elvaro na natatakot siyang mamatay, na nabibigatan ng matinding pagkakasala para sa lahat ng malapit sa kanya. Ayaw niyang maging masamang alaala ng isang tao. Ngayon, hinihiling ni Elvaro na sana naging masaya siya. Tinapos niya ang kanyang kwento ng may luha sa kanyang mga mata, lumipas ang oras, at si Elvaro ay nakikitang gumaling sa ospital at nagpasya na magsimula ng bagong buhay. Ang kwentong ito ay hango sa mga totoong pangyayari. Isang surfer na nagngangalang Elvaro Vicina ang minsang pumunta. Dalawang araw na nawawala at pagod na pagod, ay nailigtas sa C two kilometro mula sa baybayin.